Hi guys, Joseph Lagman po, aka KAYUMANGGI VLOG, and welcome sa YouTube channel ko. Well, for today's vlog, nandito tayo ngayon sa Siargao and nagkonting bar hopping tayo. Well, dito talaga sa loob, makikita niyo yung lights, napakasaya. Meron pang nagfa-fire dance yan. And the lights, it's really great, no? Yung vibe ng atmosphere talaga, enjoyment to the max ang mga visitors dito. And all people were enjoying. Ito na nga, no? Nasa harapan pa natin itong nagfa-fire dance. Then, lumapit siya sa akin, sabi ko, wow, galing. Can I take a video? Sabi ko, tara, video naman tayo. Then she said yes. Ayan, yan. Kikita nyo na, napakalapit natin. Ayan. All of our guys dito na bumisita dito sa Siargao at oh, first time <laughs> ko dito. So, inisip-isip namin yung mga kasama ko na total naman, first time natin dito sa Siargao. Experience na natin itong rave party dito sa Siargao or itong bubble party. Ayan, oh, witness kami dito. All the people were feeling really great. Ayan, nakikita nyo naman sila, masaya, and the lights, yung vibe talaga, yung music, ang galing ng DJ. Yung pagkakasunod-sunod ng music, maayos. At we really dance to the max, no? Although hindi naman ako magaling <laughs> magsayaw. Natutuwa lang ako sa lights. Yan, makita niyo yung lights. Yan siya. Mga tao, dito, umorder ka lang ng isang beer, dalawa, okay na. And pwede mo nang inumin, maski na patagalin mo. Enjoy mo lang yung sight. Yan, dito sa Siargao. Pumunta ako sa harapan, nandun ako sa harapan ng stage. Tinignan ko yung mga tao, ayan, nagsasayaw sila. And makita nila yung camera, may camera sa harap nila eh. Nag-dance sila sa harapan ng camera. Sabi ko sa kanya, I have a vlog and they say yes, no? Pinaunlakan naman nila na nanood sila at nagsayaw sila sa harapan natin. Yan. Ito yung mga naganap dito sa Siargao. Yan. Nakita ng mga kabataan, may camera sa harapan nila. Nagsayaw din sila to the max. They really enjoy. Meron tayong foreigners na kasama. Ito, medyo lumayo ako kasi nakikita ko, pumunta naman ako sa bandang likod para makita ko naman yung ambience sa labas. Ito na nga, lumabas na, nag-bubble bath na. <laughs> Bubble bath. Bubble party na. Naglabas na ng bubbles yung bubble machine. Nagpunta na ako sa likod dito. <laughs> Medyo umilag akong konti. Nagpunta ako sa likod kasi nababasa na yung lente ng bubble. Sa puno na ng bubbles yung <laughs> aking cellphone. So medyo umatras akong konti. Ayan, umatras akong konti.
Yan, nakikita niyo naman, punong-puno ng bubbles yung glass ko sa yung salamin. Ayan. Medyo pumunta ako sa likod. Ayan. Back out akong konti. Labas ako. Pero yung ambience talaga. Nung lumabas yung bubbles dun sa bubble machine, nag-enjoy na, nagkaroon ng na-energize sa mga tao and nagsayawan na, nagtalunan. Ang saya ng vibe kung nandito kayo. One of these days, kung makakapunta kayo sa Siargao, ma-witness nyo yung mga rave party rito or yung mga bubble party. Siya nga pala, yung mga bubble party rito, although maraming club, lahat ng club kumikita. Kasi halimbawa ngayon, dito sa club na ito, idadaos yung bubble party sa susunod na gabi, sa ibang bar naman. Sa loob ng isang taon, 360 days, meron at meron na lilipat yung bubble party. So yung mga tao, inaabangan na ito gabi-gabi. Locals and foreigners. Ayan, yan siya. Nawi-witness na natin, ano? At least napasyal ko kayo rito sa Siargao. And makita natin na talagang masaya yung vibe. Yan. Pangkabataan at syempre young at heart na rin. <laughs> Syempre, no, ayan, nakikita niyo naman, napuno na ng bubble bath yung aking camera, nabasa pa yung aking hairline, kukonti na nga lang, manipis. <laughs> Ayan. Ayan, nakikita niyo yung bubble bath. Medyo pumunta ako sa likod kasi kanina, nandun ako sa harapan. Yan siya. Ang saya dito, oh. Ayan, okay. Tingnan niyo yung lights, no? Talagang rave party na rave party. Ang ganda ng lights and sounds. The lights and sounds is very good, no? Nakita natin na mas, well, ito na, let us witness yung lights, no? Wala lang akong sounds. Pero ito with my colleague, binabantayan lang namin yung aming gamit. Nandiyan lang kami sa gilid kasi nagsayaw na yung mga friends namin sa harapan eh. Pero one thing na na-recognize ko, meron na parang bouncer na lumapit na sa lamesa namin. Siguro binabantayan din yung mga gamit namin. Ayan, yan. Nagti 360 roll lang ako dito sa camera. Iniikot ko lang para makita niyo yung buong ambience. Yan. Well, ito, lalapit ako rin sa stage. Yan, bubble bath na talaga. As you can see, tuloy-tuloy yung paglabas ng bubbles dun sa bubble machine. Yan, nandito ako sa likod. Mamaya punta ako rin sa harap. And nung lumabas yung bubbles, nagtalunan yung mga kabataan. Ayan. Ito, nakita niya, meron camera, meron akong dalang camera. Ayan na, nag-invite na siya sa mga friends niya. At ayun, nagsayaw na sila sa harapan ng camera and they really enjoy the night. Sabi ko, "I have a vlog. Can I put it in my vlog?" Sabi niya, "Yes. Opo, kuya." <laughs> Talaga, opo, kuya. Buti na lang, kuya, hindi tito or lolo. <laughs> Yan, they really enjoy the night dito sa Siargao. Yan. Kita natin, ano, mamaya ipapakita natin sa inyo yung ating DJ.
Na maganda yung pagkakasunod-sunod ng music kasi kung wala yung music, hindi sila sasayaw. Oo naman. <laughs> Yung pacing ng music maganda. Nakaka-invite magsayaw. Ito, pakita ko sa inyo yung bubble bath, yung bubble machine. Ayan yung bubble machine left and right. Ayan yung DJ. Ay, nagpapatugtog ng music. Talagang very inviting yung kanyang mga music. Ayan, kita natin yung mga kabataan nagsasayaw sa music. Na tuwan-tuwa sila na mayroong bubble bath or bubble bath, <laughs> bubble machine, bubble party. Siguro ito yung mga estudyante rin within the Siargao, no? At yung iba siguro magkakaklase. Yung mga grupo dito, they went dito sa rave party in groups. Minimum of 5 person na pumupunta rito to 10 to 15. Grupo talaga sila. Ayan, kita natin meron tayong native dito sa Pilipinas, no? And may nakita ako, nasa harapan ko, dalawang foreigner na nagsasayaw. And I said, ask them, ano, if they can be part of the vlog or the video. Sabi niya, yeah, sure. Yan, sayaw sila. Pa-picture pa sila sa akin. And ayan, tiningnan na natin. Ayan. Nagpa-picture na sila at habang nagsasayaw talaga to the max. Yan, they really enjoy the night dito sa Siargao. Ayan, no? Nag-ay hello, bye-bye pa sila. Okay, sabi ko, may vlog ako. Can you be part of the video? Sabi niya, yes, sure. And siya, okay? And dito sa right side ko, mga Pilipino eh. Doon sa left side, yan, mga foreigners sila. Sasayaw, they really enjoy the night dito sa Siargao. And dance, yan. May wholesome pa din. Wholesome. Ito si ate, nakita niya, oh. Basang-basa na siya. <laughs> Walk out muna siya, alis muna sa gitna, pumunta sa gilid. Ito, they really enjoy the night dito sa Siargao. Well, dito sa Siargao, in safety nila, they feel really safe kasi nga, isipin mo, maski na gabi, naglalakad sila sa daan na walang wino-worry na ma-hold up or makidnap. At ito naman, yung mga Pilipino friends natin, kuya, ako naman, picture mo kami or video mo kami. Sabi ko sa kanila, oh, sige, video <laughs> kayo. Ayan na, binidyo na sila and they really, really, really enjoy the night dito sa Siargao.
Oo naman.
Susumbong kita sa asawa mo.
Well, it's time for me to say goodnight sa inyo. Hanggang dito na lang muna ang ating vlog for tonight. Bukas po, mamamasyal ulit tayo. Thank you and God bless. Ito po si KAYUMANGGI Vlog. Hanggang sa muli po. Paalam!
Well, most of the visitors na <laughs> dun sa gilid, sa left side ko, is are foreigners. So, and they are really enjoying. Yan. On my next video, ito, mga <laughs> foreigner na nagsasayaw sa harapan ng camera. Sabi ko, "Can I take your video again?" Sinabi nila, Yeah, sure." Then they dance their heart out. Ito naman isa, <laughs> paalis na, basang-basa na sa bubbles. <laughs> Itong dalawa naman, ayan, nag-i-enjoy. Enjoy na enjoy sila, dance, dance to the max. Yan. Wholesome pa rin. <laughs> Di ba? <laughs> Okay. Well, I think malapit na ako magtapos ang video. Yan, ito naman. Sabi nila, "Sir, kami naman, video, video mo kami." Ayan. Sabi ko, sige na. Maraming salamat sa pagpapunlak. Ayan, binidyo ko na rin sila. Ayan, they are really enjoying Siargao at this moment. Hi guys, hanggang dito na lang ang ating vlog and bukas po ipapasyal ko uli kayo. Well, ito po si KAYUMANGGI VLOG. Hanggang sa muli po, tuloy-tuloy ng panonood sa ating vlog. Paalam po and God bless sa ating lahat.